Bahang-baha na, oh. Oh. Sige, buksan mo na. Uwi ka na? Grabe, oh. Sige lang, huwag mo na sarado.
Bumalik ka na, huwag ka nang...
Bumalik, oh. Oh, oy, oy, oy,
Pasok na pala, no?
Pasok, ang laki na ng tubig, oh.
Ha?
Ang laki na ng tubig. Pag lumaki pa ng lumaki, sigurado yung basement, baha.
Ubos yan. Ubos yan. Lalim na eh, oh.
Oy! Oy, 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 oy. Ayun na, ayun na. Oh, oh. Galing, oh.
Sana tumiri ka.
Boom.
Tiri ka sana.
Salpukan, oh.
Tiri ka sana.
Kala mo mga pambot, eh.
Oo. Yan, tiri ka sana dyan. Ano, laki, oh.
Okay, kaya yan. Pre, baka may ano dito. Hito. Baka may hito tayo makita. O kaya tilapia. O kaya buhaya. Huwag ka gumitna, pre. Baka may buhaya dyan.
Tibay na, no? Matibay na tricycle na yun.
Oh, ayan pa, oh. Ayan pa yung van, oh. Oh, oh, oh. Ha? Panis. Oh, kaya nga ng bike, oh. Wala pa sinabi sa bike.
Wala na, hindi na kinaya nung habal-habal. Labas. Okay. Okay.